Sa nakaraang kabanata, dumating si Solmi sa pinangyarihan ng kanilang laban para iligtas si Siwo sa kapahamakan. Sa puntong iyon ay paubos na rin ang enerhiya ni Siwo. Kaya mabilis silang umalis sa pinangyarihan at pagkatapos non ay pinag-usapan nila patungkol sa kapangyarihan ni Guyo. Nang papaalis na sila ay biglang dumating ang matanda na nagbigay ng bagong pagsusulit kay Siwo at Silwa. Sa bagong kabanata, sumapit ang umaga sa mundo ng mga tao, makikita ang sinag ng araw at maaliwalas na kalangitan. Naglalakad si Yosin papunta sa paaralan habang bakas sa kanyang mga mata ang puyat. Hindi siya nakatulog sa pag-iisip sa mga pangyayaring yon. At habang naglalakad siya, iniisip din niya na sana'y hindi niya hinayaan si Siwo na gawin ang gusto niyang mangyari. Ano kaya ang pumasok sa kanyang isip kung bakit pumayag na lang siya ng ganun na lang kabilis? Makikita din sa mukha ni Yosin ang pagsisisi habang iniisip pa niya na, kung iyon ay marahas at hindi kaaya-aya sa kanya, ay hindi na yon babalik. Kaya isang malaking alalahanin ito para sa akin. Dapat ngayon ay kailangang gagawa ako ng pinakamainam na hakbang para naputol ang kanyang iniisip nang biglang may narinig siyang isang pamilyar na boses. Sabi na, nakapatay ang iyong cellphone, kaya hindi kita matawagan. Mabilis na lumingon si Yosin kung sino ang nagsalita. Nailang na nakangiti si Siwo habang sabi pa niya na, kahit ganon, alam ko naman na dito ka dadaan kaya dito na ako nag-antay. Sa gulat ni Yosin ay hindi na nakapagsalita pa. Nanlaki ang mga mata nito habang patuloy ang pagsasalita ni Siwo na, pwede raw ba siya kahit ilang minuto, meron sana silang pag-uusapan. Dahil napakaraming pagbabago ang nangyari simula nung sinabi niya sa kanya kahapon pa tungkol sa kung ano ang gusto niyang gawin. Pagkatapos ng mga sandaling iyon, sabay silang naglakad papunta sa isang coffee shop para makapag-usap. Ikinwento ni Siwo ang mga naganap. Dahil doon, napahiyaw si Yosin ng malakas. Sa lakas ng boses niya ay, nagtinginan ang mga nakarinig sa kanya, habang sabi pa niya na, ano raw ba ang kanyang pinagsasabi? Siya ba raw ay nahihibang na? Sabi agad ni Siwo kay Yosin na, dahil nandito sila sa pampublikong lugar ay, dahan-dahan sa pagsasalita dahil maraming tao sa kanilang paligid. At isa pa, hindi naman siya nahihibang, nagsasabi naman siya ng totoo. Agad siyang lumingon sa karamihan at humingi ng paumanhin sa ginawa ng kanyang kaibigan. Dagdag pa ni Siwo na, sa tingin ba ni Yosin ay magandang kondisyon ang mga yon. Dahil doon, pwede na siyang mananatili dito kumpara sa pananatili sa mundo ng mga halimaw. At hindi na rin kailangan mag-alala ng kanyang ina. Napayuko at napahawak si Yosin sa kanyang noo matapos niyang marinig ang sinabi ni Siwo.
Tanong ni Yosin na, hindi mo pa alam kung anong level ka na ngayon, di ba? Sagot naman ni Siwo na, hindi pa, kaya pwede niyang bang malaman kung hanggang saan ang kasalukuyan niyang antas. Kahapon niya lang kasi nalaman na nagiging halimaw na siya. Hindi naman nagdalawang isip na sabihin ni Yosin ang iyon. Ang Shin, Ryung, Kai, Goe, Su. Tulala naman si Siwo nang narinig niya iyon. Sabi ni Siwo na, anong klaseng pangalan ng monster yan? Unang beses ko yang narinig sa tanang buhay ko kaya parang napakaastig. Sabi naman ni Yosin na, isang salita lang yan. Ngunit ang isang teksto ay may pahiwatig kung ano ang antas ng isang monster. Tulad ng Su. Su ay ang panghuli sa lima. Ang mga beast ay ang pinakamahina sa mga monster, kaya ang kanilang antas ay Su. At hindi lang iyon, ang karamihan ng mga monster ay nahuhulog sa klaseng antas na ito. Bagaman mapanganib, sila pa rin ay mga maliliit na nilalang, na ang mga antas ay hindi naiiba sa mabangis na hayop. At ang kanilang kapangyarihan ay limitado. Kaya kung marami at may dalang armas ay maaaring mapabagsak ng karaniwang tao, kahit walang gamit o hindi marunong gumamit ng mahika tulad ko. Kung magkakaisa ang mga tao, ang mga monster na iyon ay walang pag-asang manalo laban sa kanila, lalo na nang may makabagong armas tulad ng baril. Ngunit kung mataas pa sa Su na monster ang lalabas, iyon ay hindi na kayang atakihin ng mga karaniwang tao. Iyon ang tinatawag na Go. Go ang pangalawang antas, ito ay may lakas ng 100 katao. Kahit katumbas lang iyon ng 100 katao kung ang pag-uusapan ay ang kanyang purong pisikal na kakayahan. Wala pa rin laban kahit na magtulungan ang 1,000 tao paatake sa kanya. Lahat iyon mamamatay. Napahinga naman ng malalim si Siwo sa kanyang narinig habang sagot niya na, kung delikado na ang dalawang lower level, paano pa ang natitirang antas? Sagot ni Yosin na, isang kapahamakan. Hindi ko maipapaliwanag ng maayos sa iyo dahil hindi pa ako nakaranas o makatagpo ng ganoong antas. Kung ang pag-uusapan natin ang kinaantas ay 10 beses na malakas kaysa Go na pangalawa sa limang antas. Dagdag pa ni Yosin na, kung ang mundo ng mga tao sa ilalim ng kondisyon na walang anumang mga paghihigpit sa isang gabi, ang isang maliit na lungsod, diwari magiging impyerno. Kaya sa dalawang natitirang Ryung at Shin, alam mo nang hindi ka dapat makatagpo ng mga halimaw na ganyan. At malamang hindi ka rin dapat makakasagabal sa kanila dahil ang mga nilalang na may malakas na kapangyarihan ay hindi magdalawang isip na labagin ang anumang batas. Ano man ang mangyari, wag mo na lang isipin na makialam sa mga iyon.
O kaya lumayo ka na lang ng dahan-dahan. Kung hindi gumana ay, tawagan mo na lang ako o kaya pumunta sa bahay at magtago. Dahil kung totoo man na marami ng mga monster na galing sa labas na umaatake sa Korea ay, alam na nila o handa silang lumaban kahit isang beses sa mga halimaw dito o kaya sa isang shaman na katulad ko. Hindi ko alam ang eksaktong bilang nila, ngunit gayon paman handa ko silang harapin kahit ang antas nila ay ki. Sagot naman ni Siwo na, kung gayon, Yosin. Sa palagay mo yung nakalaban nating ahas, anong antas iyon? Sagot naman ni Yosin na, iyon ay isang immature. Kahit na ang ahas na iyon ay hindi isang su, maaaring go, ngunit hindi rin naman nakaabot sa antas ng K. O kaya maaaring sa kalagitnaan ng go. Kahit ganun paman ay, mas lalo ko pang naramdaman ang malakas na enerhiya mula sa masamang espiritu na kanyang pinalabas. Kung nagkataong na ipalabas ng espiritu kahit kalahati lang ng kanyang kapangyarihan, siguro ikaw at ako wala ngayon dito. May dahilan ang ahas na yon kung bakit ito ginamit bilang pain. Para makuha ang ating atensyon. Kung mali ang tingin ko sa sitwasyong iyon, baka nilamon ka na ng kupal na iyon. Biglang binanggit ni Yosin ang pangalan ni Siwo at dinuro ang kanyang mukha sabay sabing, ang iyong antas bilang isang monster ay mababa pa sa kanya. Sa madaling salita, mababa pa sa gitna ng go. Pinagpawisan bigla nang narinig ni Siwo ang mga sinabi ni Yosin. Napayuko na lang ang ating bida habang tinuturo pa rin ito ni Yosin at pinagsasabihan. Dagdag pa ni Yosin na, kahit na isa kang goblin o braggart, yan ay ang katotohanan. Sinabi ko lang sa'yo ang totoo. Kaya huwag mong subukang makialam sa mga bagay na hindi mo kayang panghawakan. Gusto ko lang sabihin sa'yo na makontento ka na sa kung ano ang meron ka ngayon. Tunggak. Sa isip ni Yosin na kahit medyo masakit ang kanyang sinabi ay, dapat niya itong sabihin para hindi na siya mag-iisip ng kung ano-ano pa. Magsalita na sana si Siwo, ngunit nanaig pa rin ang malakas na boses ni Yosin na sabi, ano na raw ba, may sasabihin ba siya, dahil hindi niya siya marinig kaya dapat na siyang magsalita. Ilang sandali nang matapos na si Yosin sa kanyang pinagsasabi ay nagsalita na si Siwo, sabi niya na, pero kung isang beses pa kaming magkaharap, sa totoo lang nararamdaman ko na matatalo ko na siya ng lubusan. Itinaas niya ang kanyang kamao na nagpapahiwatig na totoo ang kanyang mga sinasabi. Wala namang masagot si Yosin. Dagdag pa ni Siwo na, gaya ng sinabi mo na kung wala ka doon, namatay na ako nang walang ibang tumulong o nakakakita. Ngunit may isang bagay na nagbago kamakailan lang. Nararamdaman ko na kung papaano gumagana ang isang monster force hanggang sa dulo nito. Dagdag pa ni Siwo na dapat ba niyang sabihin na may pakiramdam na din siya kung paano lumaban. Baka sa mukha ng kanyang kaibigan ang pagkabigla.
Dahil sa isip niya na, itong lukong ito, ang paraan ng kanyang pag-iisip ay ganap na nasira na. Talagang nasisiraan na siguro ito ng bait. Dagdag pa ni Siwo na, pupunta na ba siya sa paaralan kasi oras na. Mabigat ang pagkasabi ni Yosin ng hindi. Habang may seryosong mata na nakatingin sa ating bida, sabi pa niya na, hindi dahil napag-isipan kung hindi muna papasok ngayong araw. Parang hindi naman tayo magkaibigan kung kita sa sabayan, hindi ba? Kaya kailangan kitang samahan kahit papaano. At muli, mabigat ang pagkasabi niya ng sumama ka sa akin ngayon. Nang makarating na sila sa kanilang pupuntahan, makikita ang isang Olympic Gymnastic Arena. Isang sports facility na natapos noong 1986 taon. Itinayo upang hawakan ang 1988 Seoul Olympics at kasalukuyang kilala bilang isang malakihang bulwagan ng konsyerto, KSP Dome, ngunit hindi alam ng karamihan na may isa pang gamit nito. Sobrang namangha si Siwo sa silid nang makita niya ito. Sabi niya na, hindi niya akalain na meron palang ganitong lugar sa ilalim ng malaking arena. Dagdag pa niya na, marami pa siyang nakitang lugar na tulad nito habang papunta sila dito. Iyon raw ba ay pagmamay-ari ng kanilang pamilya? Isang Olympic Gymnastic Arena, special underground zone na sentro ng pagsasanay sa pampublikong benepisyo. Sa sobrang laki nito makikita ang dalawa na parang langgam sa liit nito. Sinagot naman siya agad ni Yosin na hindi, hindi nila yon pagmamay-ari. Wala ring kinalaman ang mga shaman o master bukod sa pamilya ko. Tanong naman ni Siwo na, kung sa pamahalaan ang mga pasilidad na yon, alam raw ba ng mga ito ang patungkol sa mga monster at festival? Sagot naman ni Yosin na, sa unang panahon, ang may kapangyarihan ng estado ay palaging pinananatili ang malakas na shaman sa kanilang tabi. O kaya, isang malakas na shaman ang unang lumikha ng konsepto ng isang alyansa sa simula. Dahil ito ay malakas laban sa sinuman kaysa lumaban ng mag-isa. Nakaraang 666 na taon, sa mga unang araw ng Joseon Dynasty ay walang pangbanta ng mga monster. Kahit na ganon ang Joseon Royal Family ay nang tayo pa rin ng Constellation Hall, isang institusyon upang sanayin ang malakas na shaman. At ang aking pamilya ang nagpatuloy sa tungkuling iyon. Halimaw man ito o festival o iba pang kakaibang anyo, mayroong ilang pagkilala sa isang pambansang antas. Kahit alam ng iilan ng matataas ay parang hindi naman nila sineseryoso ang sitwasyon. Ngunit ganun pa man, kung handa ka na ay malaya ka nang umatake sa akin. Dagdag pa ni Yosin na, sinabi ko na sa'yo, na walang anumang bagay tulad ng limitasyon sa oras o mga panuntunan kaya ipakita mo kung anong kaya mo. Kung kaya mo akong malampasan sa anumang paraan ay hindi ko na kailangan mag-alala kung makaharap ka na ng ilang monster.
Nagtanong naman si Siwo na gagamitin raw ba niya ang sandata na ginamit niya sa ahas na iyon. Sumagot naman si Yosin na totoo, dahil bahagi na ng kanyang laban ang paggamit ng naturang sandata. Bagamat may pagkakaiba sa pagitan ng mga kagustuhan ng bawat individual, sa pangkalahatan, ang dami ng mga kasanayan na maaaring ipakita ng malakas na shaman nang wala ang kanilang sandata ay mas mababa sa kalahati. Ito ay sa antas kung saan hindi mo dapat ihiwalay ang iyong sarili sa iyong sandata, kahit anuman ang mangyari. Makikita ang seryosong mukha ni Yosin habang sabi pa niya na, ibahin mo ako. Kahit na hindi ko gamit ang aking sandata, ay kaya kong makipaglaban ng walang kahirap-hirap sa antas ng isang go. Sa ibang salita, kung kaya mo akong malampasan ay, maituturing na kitang isang monster na may mataas na kakayahan o antas, hindi ba? Dagdag pa ni Yosin na ano raw ba ang tinatayo niya, nag-aantay ba siya ng himala dahil sinabi niya kanina na kung handa na siya ay malaya siyang sumugod. Habang ang ating bida ay makikitang nag-aalinlangan dahil nasa harapan niya ang kanyang kaibigan. Ngunit dahil sa mga sinasabi ng kanyang kaibigan ay, isang desisyon ang namumuo sa kanyang isip at dahan-dahang gumalaw ang kanyang kamay na may seryosong mukha. Dahil dito, bakas sa mukha ng kanyang kaibigan ang pagkagulat, at kitang-kita sa kanyang mukha ang liwanag na parang may papalapit sa kanya. Si Siwo na may mabilis na galaw ang pasugod kay Yosin, habang makikita sa kanyang katawan ang nilalabas nitong enerhiya. Dahil sa pagkabigla ay nakatayo pa rin ang kanyang kaibigan ngunit, nang mapansin niya na malapit na ang kamay ni Siwo ay, gamit ang kaliwa niyang kamay ay tinapik niya ito habang makikita ang isang panyang kamay na naghahanda sa gagawing counter-attack. Tatlong sunod-sunod na suntok ang kanyang pinakawalan na tumama sa ating bida. Sa bilis nito, wala itong nagawang depensa at makikita sa kanyang mukha ang tama ng atake. Ngunit hindi pa tapos sa pag-atake si Yosin at agad may namumuong presyon sa kanyang paa para sa panibagong gagawing atake kay Siwo. Hindi nagtagal, isang malakas na sipa ang kanyang pinakawalan, makikita ang namumuong presyon na naiwan sa hangin dahil sa lakas nito. Dahil sa ataking natanggap niya, nayanig ang buo nitong katawan. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, nakahilata si Siwo sa di kalayuan habang makikita ang marka ng kanyang pinagbagsakan. Kahit na ganun ang nangyari ay, walang tanong si Yosin kung ayos lang ba ang ating bida o hindi. Ibig sabihin na walang dahilan para magtanong ng ganon dahil batid ito ni Siwo ang kanyang ginawang pag-atake. At dagdag pa doon na, alam din ni Yosin na may self-recovery ang ating bida. Bumangon sa pagkakahiga si Siwo habang makikita ang duguan nitong mukha sabay sabi niya na, ikaw ay lubos na kakaiba, Yusin, hindi ka panipaniwala ang iyong taglay na lakas. Ilang sandali ay nakatayo na muli ang ating bida habang nagpupunas ng kanyang mukha.
Dahil ang layunin ni Yosin na iligtas ang kanyang kaibigan, ay hindi niya nilabas ang tunay niyang lakas sa ataking iyon. Kaya hindi gaanong napinsala si Siwo. Sabi pa ni Siwo na si Yosin raw ay parang isang protagonist ng manhwa. Sa isip naman ni Yosin na, sa halip na siya yung mananalo, naiisip niya na parang hindi ganon ang mangyayari. Dahil ramdam sa kanyang kamay na parabang tumama sa isang matigas na pader. At kung binalot niya ang kanyang mga kamay ng mas kaunting enerhiya, maaaring basag na ang kanyang mga buto ngayon. Makikitang handang-handa na naman muli si Siwo sa kung anumang ataking darating. At dahil halos walang pinsalang natanggap si Yosin, napansin niyo ni Siwo na hindi masasaktan ang kanyang kaibigan kahit na hindi niya kontrolin ang kanyang lakas. Ang kanyang kaibigan na si Yusin ay napagtanto na siya ay mas mapanganib na halimaw kaysa sa kanyang inaakala. Hindi nagtagal, ang kapaligiran ay ganap na nagbago. Si Siwo na may pambihirang bilis ang unang umatake sa kanyang kaibigan. Inaanalisa ni Yosin ang kanyang galaw habang papalapit ito sa kanya. At habang iniiwasan niyan ang direktang pagtama ng atake sa kanya, ay naisip niya na ang galaw ni Siwo ay mas lalong bumilis. Ngunit ang pamamaraan ng kanyang pag-atake ay walang pinagbago. Kaya hinawakan ni Yosin ang kamay ni Siwo habang nasa ere. Dahil doon, nakagawa ng counter-attack si Yosin, gamit ang kanyang kanang tuhod, tumama ito sa mukha ni Siwo. Ngunit inakala ni Yosin na kanya na itong napuruhan, ay, biglang, makikita sa kanyang mukha ang pagkagulat ng meron siyang naramdaman, nahawakan na ang kanyang kamay at hinagis siya pataas ni Siwo. Nang gagawin na sana ni Siwo ang kanyang atake, ay, bilang nagbitaw ng mahiwagang salita si Yusin. Ang enerhiya ng lahat ng nilikha ay umabot na sa akin ngayon, taimtim kong hinihiling na ikaw ay bumaba at maging isa. Habang binibigkas ito ni Yosin ay makikitang patuloy ang paglabas ng kakaibang enerhiya sa kanya. Periodic restriction. Lateral descent. Nakawala na ang kanyang kamay sa pagkakahawak ni Siwo. Hindi na nga nagtagal ay, isang napakalakas na atake ang binitawan ni Yosin. Kahit sa sobrang tibay na ng pasilidad ay makikitang nawasak kung saan bumagsak ang katawan ni Siwo. Pagkatapos ng pagsabog ay lumikha ng makapal na usok at alikabok habang si Yosin ay makikitang lumapag sa di kalayuan. Makikita na may kaunting pawis sa mukha ni Yosin habang sinasabi niya kay Siwo na kakaiba siya at ano raw ba ang kanyang hinahawakang bagay, kung hindi siya nagkakamali ay tama ang kanyang iniisip. Sagot naman ni Siwo na siguro tama ka. Baka sa mukha ni Siwo na parabang hindi makapaniwala na nailabas niya sa unang pagkakataon ang kanyang sandata na meron siyang kamalayan.